Magandang araw. Ito ang lagay ng panahon ngayong September twenty-nine, twenty twenty-five. Inaasahan ng mainit at maalinsangang umaga lalo na sa mga lowland areas, pero maghanda dahil hapon hanggang gabi, may posibilidad ng mga pag-ulan at thunderstorms sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas, at Mindanao. Moderate hanggang strong na hangin mula sa silangan ang iiral sa silangang bahagi ng bansa, kaya medyo maalon ang dagat, maging maingat lalo na sa mga mangingisda at sakay ng maliliit na bangka. Mataas din ang U V index sa tanghali, kaya iwasang magbilad ng matagal at huwag kalimutan ng payong o proteksyon sa balat. Paalala, magdala lagi ng payong at uminom ng sapat na tubig para iwas init at dehydration, manatiling alerto at ligtas, at planuhin ang iyong mga gawain ayon sa lagay ng panahon.